15 ang kilo. Binangay 20.
Ano?
Yan! Di ba na kay 100 yan?
Malambot na. Yan.
Magkano? 10 ang kilo? Per kilo?
Per kilo.
Wow! 10 pesos lang.
Oh, okay.
Yes, 10 pesos nga yung isang kilo.
Yes, kilo no. Agun no, okay no. Ikaw
Ito oh, kung saan eh? Pangganggang?
Kani ganggangon nimo mo.
O kani. Yun, kasi ito lang.
Kana sa pa.
Ito. Ito. Isang kilo, isang piling? Ang isang kilo? Ilang kilo na yon? Ito yung guys ko. Saging. <laughs> Saging! Daming saging, guys. Ah. Sawa ka sa saging. Meron din maliit. Diba? Saba. Ah,
Bakit 3 kilos?
Ano yung saging, tatay? Pay, panay. Tapi lagi ni aning kilo?
20 kilo.
Kane, kane, nane.
Oh, kini.
Ami uling.
Oh, dami saging. Ito oh, kasi guwafa. Guwapa. Pero maliliit siya, guys. Maliliit naman.
Ulay ka ba? Kuan?
Malamog itong saging. Ang ganda ng mga saging nila, guys. Kaya nga may, yan oh, ang cute. Pila na na ka kilo?
27 ni te.
Ay, 27 na, nanan?
Oh, nya. Ha? 27 ang.
Uy, dungagi isa ka kilo pa. Sige, isa pa kapiling, dali. Piling sa ta. Mura lang saging dito, guys.
Ano dai?
Ano natin, ilaga natin yung iba.
Kani ba?
Ha? Pisot man nanay. Ito yung mga guys, oh. 10 pesos per kilo.
10.
Ang gangon mo na.
Ganggang gina ni mag La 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 la.
Lungagon daw. Kani ka tuwan.
Huni dako oh.
Udara.
Ano ito laki oh. Malaki is.
Lungagon yo.
Ang ganggang po dog lungagon daw.
Uy, ang taba niyo. Ito oh, boss oh. Pero Kani apil ni oh.
Ini. Dara ah.
Malaki.
Siha sa asa pa isa ra.
Tok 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 nonoy.
Dara.
Pare, badi barog ano na siya nanay. Ay tatay.
Puting lipay.
Basa.
Uy, lipay kay si Say kay
Pila?
Ayun, no?
10 daw.
<laughs> Oo nga, 10 nga lang kilo eh.
Ang saging daw, 10 ha.
Bili din tayo ng ganito, binangay, nanay.
Bis ba?
Si Pinislit.
Wala yung binangay sa angkol. Wala, gugo ng pislit, tatay.
Ting lipayan gyud niya pag 10.
<laughs> Hindi naman pisil yan, uy.
Abi na ko usay 10.
Ano lang yan, oh. Ah, hipo-hipo lang yan. Taka lang. Hindi man yan pinisil, tatay.
Kani daw.
Tatay, uy.
Ano binangay?
Hindi ko yan pinisil. Promise.
Binangay? Binangay?
Oh. Ah, sige, apil na na. Tapos sa tundan, 15 pesos per kilo. Oh, diba? Ah, ito, ang tag 15.
Ba?
Tapos dito, tag 20?
Oh, kilo.
Oh, ayun oh.
Hindi daw sa baba daw.
Ang ito.
Kay wa juy wa niya dito sa inyo ba?
Sabi nanay, oh, ang liit man yan nanay. Senyorita man yan nanay.
Senyorita ba?
Ito eh. Huy, inamoy talaga ni nanay.
Hmm. Oo.
Senyorita. Ayun ang mga senyoritang saging.
Senyorita. Tagpila daw.
Ang cute. Ayun na, meron kambal, oh.
Kambal.
Kambal. Pero lamog naman yan, oy.
Kay wala na sa inyo ha.
Ah, tundan na.
Ito, oh, ang cute-cute, oh, liit, oh. Senyorita man, pila ni senyorita?
Ay, senyorita. Di, uy. Tundan na.
Ha?
Oh, na.
Tundan.
Dilo. Tundan.
Senyorita?
Tundan.
Tundan.
Tundan lagi daw.
Parehas na sila.
Tundan lagi na. Oh, tundan na tanan diha.
Kani Chi oh.
Kare, binangay.
Chi oh. Ito Chi oh.
Gipay tag isa kwan.
Unsa
Kani Chi oh.
Sige,
may gusto niyo?
Duha.
sige, sige, sige.
Tundan?
Tundan.
Gagmatoy man, eh. Ang liit naman ano.
Ay, nabay.
Ito ah, sa pinakagilid
Ah, ito eh, gusto ka.
Gusto kag dagko.
Dagko ka.
Mahal po to. Kani na lang.
Di, parehas laman, oh. Tag 20 dire, oh.
Kani dire.
Tag 15.
15 lagi daw dire. Unsa di ka?
15 lagi na tag 20 ni nani, oh. Eh, kani, oh, kani, oh.
Na isa.
Kana, kana.
Ini kay gwapa. Ay, yun, tatay. Yan sa harap mo, oh.
Kani?
Yan, kay gwapa. Liwat na ko.
<laughs> Guwapa.
Oh, kada.
Mura lang no.
Ah, kay gwapa isa. Liwat sa ako.
Doon.
Uy, mura lang dun. Yung ano, lakatan doon sa amin, tag 70 ang kilo.
Oh, magbili ka?
Pero, malaki.
Pauwi niyo?
15.
Di ba, itong dandan.
Tundan.
Pila na siya?
18.
18 daw.
Oh, 18 pitot lang.
<laughs>
Dagdagan natin. Para maging ano.
Maging
Ano?
kanil yung gamay oh.
Eh, tundan na.
Amay, uy. Pag, ito na lang siguro. Kasi ano, mataba.
Kamuron po yung mga ano. Kay mumoy ra ba mo?
Yan. Yay. Pero parang mataba yun siya.
Mumoy.
Tapos kaysa doon.
38.
Oh.
Hindi. Tama na yan.
Kana lang.
Tapos, wag na tayo magtundan siguro.
Ha?
Ha?
Wag na guro ito.
Ayun na.
Ayaw na.
Wag na, yan lang.
Kana lang.
Yan lang, wag na itong senyorita. Di lagi na senyorita.
Ito.
<laughs>
Pila tanan?
Pila tanan?
Sabi na. Kasi mabayad si tatay? <laughs> Nandun sa akong hambag, tatay.
80 tanan.
Pila?
80.
80 daw.
Ay, okay. Lagi, lagi. Wait lang.
Picturean yun niya. Oh.
Ayun, abayad po.
Yawo.
Saging.
Eh, iko na. I-video.
Ang daming saging. Mura lang, no? Saging na lang, no?
Kuan, pila to kasi itong gawa gulon.
Pero oh, Duha.
Tatlo man yan yata. Tatlo. May kambal!
Kambal.
To, kambal ng kapalaran. <laughs> Kambal. Kambal ng kapalaran, guys. Sana all, kambal ang saging. Ito kainin ko kasi kambal.
Pwede di mo na pwede magkaon na.
Manwan.
Kay imong anak mo ka magbigkit.
Ay, sus eh. Totoo ka, Chinchin. Pag sure. Pag sure, sure ka dyan, Chinchin. Kaunon kay, para kambal di daw ang anak. Charot. <laughs>
Hindi sinasabi nila.
Para, wag daw kumain ito para hindi maging kambal yung anak niyo.
Tanggalin niyo lang.
Basta akin to kambal.
Yung nanglikit man.
O, kambal nga, Kol.
Hindi daw ko.
Chinchin, bawal ka sa kambal. Akin to. Dara, oh.
Naigo na ka.